Mga Idol. Galit na galit siya mga Lods Idol. Gusto pa niya akong sabungin. Kaso nanghina na siya, kaya ganyan na lang siya. Ginaganon ko yung lalaki niya. Lalaki niya mga Lods Idol. Ikaw, ikaw nga manok ka. Fried chicken ang kalabasan mo pag ako ay ang magagalit sa iyo. Ha? Hmm. Yan na mga Lods Idol. Talagang ano siya. Oh my God, anong klaseng manok to? Lumabat na sa tao. Aray ko. Ay, sakit. Ang sakit mga Lods Idol. Matapang sa mga Lods Idol. Oh. Ano pa lang yun to mga Lods Idol? Seven months. Seven months pa lang. Matinding manok na to.